Yo, what's up mga buddy? Isang magandang umaga sa inyong lahat. So ayun, papunta na ako sa aking bahay kubo at dito ako ngayon sa aking parking area. Ayun mga buddy, oh, ang aking parking area. Puro kahoy, puro dahon, green na green. At may dala akong isda, tapos may natirang konting patel. So ihalo ko lang ito sa kanin and then ito yung pagkain ng aking mga alaga. So yun, papunta na ako sa aking bahay kubo. Ayan mga buddy. At ayan si Buddy Motmot, kasama ko. So yun, papunta na ako ng aking bahay kubo. Let's go! <laughs>
At dito mga buddy, pagdating ko ng aking bahay kubo ay pinakain ko na agad yung aking mga alagang pusa. At ayan, sarap na sarap sila sa kanilang pagkain.
So yun mga buddy, pinakuluan ko siya ng kamatis na may konting tubig at suka mga buddy. Ayan, kumukulo na siya at maya maya lalagyan ko yan ng tubig para may sabaw-sabaw.
At nagluto na rin pala ako ng ulam namin sa tanghali. Isang pirasong tulingan <laughs> na pinaghati-hati ko sa anim at yun yung paghahatian namin ng aking mga alaga. Dinamihan ko lang ito ng sabaw at mga gulay para mas marami. Mas masarap kasi pag merong sahog na isda tapos mga gulay. Ay nako, sabaw pa lang, ulam na. At dito mga buddy, nung kumulo na, inilagay ko na yung patola. Nakadagdag aroma din yung patola mga buddy at masarap yung sabaw pag merong patola. At dito mga buddy, nilagyan ko ito ng pampaasim para kahit papano, kiligin naman tayo. Kahit walang nagpapakilig sa atin, kikiligin tayo dito dahil sa asim. <laughs> Maliban sa pag-ihi, sa asim na lang tayo kinikilig ngayon. Asim kilig talaga. <laughs> At pagkatapos kong tinimplahan mga buddy, inilagay ko na yung alugbati at talbos ng kamote. Sabi nila, pag kumain ka neto, nakakapagpabata daw ito. Kaya araw-araw akong kumakain neto. Malay mo, baka maging looking young tayo. <laughs> Baka naman. At ayan mga buddy, luto na yung aming ulam sa tanghalian at pwede na kaming kumain.
Yan. Tikman natin. Grabe, napakasarap ng sabaw. Lalong-lalo na yung ano, yung may patola. Yung patola mga buddy is ang ano, nagpapasarap sa sabaw. Grabe, napakasarap. Whew!
Oo na, oo na, sinabi ko na yan kanina eh. Paulit-ulit ka naman. At dito mga buddy, inahanda ko na yung pagkain ng aking mga alaga. At dito mga buddy, inahalo ko na pala yung isda at dinurog-durog ko at hinalo ko ito sa kanin. At para makakain na sila at siguro sila ay nagugutom na rin.
Halika Tisoy, samahan mo ko dito Tisoy! Tisoy! <laughs> So yun mga buddy, kain po tayo. Ulam namin Tisoy. Ulam namin ito sa isda, sinabawang isda. Na nilagyan ko ng talbos ng kamote, alugbati at patola. May sili. Masarap kasi pag may sili mga buddy, nakakaganang kumain pag may sili. Maanghang. Para namit gid ang kaon mo ba kung may ara sang katumbal.
Mabalasan ka gid ba? Sakto kung may katumbal gid. Tamsak gid mong. Sarap! <laughs> Woo! Kain na ng kain hangga't may pagkain. Tisoy na! Soy, kain ka lang, Tisoy, ah. You want more kangkong, Tisoy? Kangkong with alugbati. Mainit pa yan, ah. Antayin mo muna ang ano. Mainit pa yan. Perte kainit kag perte kakahang. Grabe. Woo. Nakatao. Isda, oh. Isda. Okay. Ayaw mo na? Bye. <laughs> Ayaw mo na? <laughs> Busog ka na? <laughs> So ito, mga buddy, may tira pa. Ito, sabaw. Para sa mga alaga kong aso. At ito mamaya, mamayang gabi nila, meron pang dalawang slice.